Nagkakaroon ng ice, ice build up. Tawagin, ayan. Pero ito ngayon hindi pa ito gaanong makapal, pero pag tumagal yan, kakapal yan. What's up mga kasangkay? Sa mapagpalang umaga na naman sa atin lahat. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking video yan, sa, sa video ko dyan. At maraming salamat sa mga nagko-comment. Sa mga gusto mag-comment, i-comment nyo dyan at gagawa natin ng video about dito sa pagre-repair ng mga aircon. Mga kasangkay, nandito na naman tayo sa taas. Dahil mag-check na naman tayo ng mga aircon kasi ito yung araw-araw namin na routine. At ito na talaga yung trabaho ko dito sa aking pinagtatrabahuan dito sa aming uh, company. Ako po ay isang maintenance dito sa Saudi Arabia. Ayun mga kasangkay, gagawa tayo ng video dahil sabi ko nga nung isang araw, uh, uh, mayroon tayo nakita sa taas na nag-ice build up na sa yung suction line sa may bandang condenser line, sa may condenser side. Mga kasangkay, kaya ngayon ipapaliwag natin, papaliwanag ko sa inyo kung anong mga dahilan. Pero ito yung dahilan ko na based on my experience dahil sa pagka-A C technician, ipapaliwanag ko sa inyo yung mga ilan dahilan para maintindihan nyo kung bakit nga ba nagkakaroon ng ice, ice build up sa unit. Kaya wag na natin patagalin mga kasangkay, pasukin na natin yung ating intro. Yan mga kasangkay, nandito tayo sa unit. Yung gaya ko nang sinabi dati na ipapaliwanag natin kung bakit nga ba nagkakaroon ng ice, ice build up. Tawagin, ayan. Pero ito ngayon hindi pa ito gaanong makapal, pero pag tumagal yan, kakapal yan. Ah, pero bago yan, may papakita muna ako sa inyo. Meron naman din ako dito napansin na leak na naman, ayan. At sigurado leak na naman yan, kaya inaano ko dito yung buga ng hangin sa outdoor. Ayan, hindi ma mainit, kaya may problema to. Siguradong leak to. Ah, kailangan na naman nating repairin. Ito yung mga sinasabi ko sa inyo mga kasangkay, dahil ang mga unit dapat natin inaalagaan. Kaya yan ang ginagawa namin, minimaintain namin. Yan, kung mapapansin natin, kinapa natin. Yan, hindi malamig, hindi rin umaandar yung compressor. Kaya bukas o di kaya susunod na araw gagawin, gagawin natin at papakita ko rin sa inyo kung saan banda yung leak niyan. Kung bakit laging nagli-leak yung unit na to. Ngayon, sagutin muna natin to kung bakit nga ba nagkakaroon ng ice build up. Pero ito ngayon, sabi ko kanina, hindi pa ito makapal, pero pag tumatagal yan, kumakapal at kumakapal yung uh, uh, yelo niyan. Ibig sabihin yung pag ano, kakapal yung uh, pag ice build up niya. Ito ay isang L G na five T R. Yan, kung mapapansin nyo, mainit naman yung kanyang buga, pero malamig pa yan sa baba. Yan. Ngayon sagutin na natin yan, mga kasangkay.
Kasangkay, sagutin natin yung kaninang sinasabi ko about doon sa pag-ice ice build up ng isang unit o doon sa may suction line. Ngayon, i-explain ko sa inyo, may mga uh, sasabihin ako ng mga dahilan pero hindi ganun kaano, pero uh, ito ay i-share ko lang sa mga based on my experience at talagang uh, talagang ginagawa ko naman to at na, talagang naayos ko kung bakit nagkakaroon siya ng ice build up, kaya ipapaliwanag ko na lang sa inyo. Mga kasangkay, dito tayo ngayon sa isang unit kanina. Ayan. Pakita ko yung sample ito. Ngayon hindi pa siya gaano makapal kasi unang andar pa lang siguro, wala pa tong isang oras. Pero nagpo-form na siya ng uh, yellow, ibig sabihin nag-ice build up. Ngayon mga kasangkay, ang dahilan niya kung bakit siya nagkakaroon ng ice build up. Unang-una, uh, itong mga bibigay kong mga dahilan na uh, disclaimer lamang po sa mga professional, sa magagaling na A C technician dyan. Ay, ito sinishare ko lang sa aking mga kaalaman at hindi naman ako ganun kagaling, pero isishare ko doon sa mga para doon sa mga bago, may makuha silang idea kung bakit nga ba nagkakaroon ng problema ang isang unit. Kaya nang gumawa ako ng video. Unang dahilan kung bakit nagkakaroon ng ice build up, mga kasangkay, ah, ang pinakaano dyan, filter, yung kung marumi yung filter indoor mo. Pag marumi po yung filter indoor mo at barado na yung daanan ng hangin, hindi po makakabuga ng maayos yung ating uh, fan motor doon sa sa indoor. Hindi niya maibubuga ng maayos, eh, may bibigay yung uh, saktong buga, kaya kaya nagkakaroon siya ng ano, yung cycle, nagkakaroon ng problema yung cycle ng refrigerant. Kaya minsan nag uh, uh, nagkakaroon siya, nagpo-form siya ng ganyan. Ngayon, kailangan lilinisin every month. Dapat ng paglinis ng filter. Uh, huwag niyong pabayaan kasi kaya nga natin minimaintain yung mga air condition. Uh, dapat uh, every month nililinis yung filter. Kung maaari, every week sa mga nagme-maintain dyan. Pangalawa, uh, yung condenser din. Pag marumi din yung condenser unit mo sa likod, kagaya nito, pag marumi yan, hindi rin uh, makakabuga, hindi niya maibubuga yung init ng uh, uh, refrigerant galing sa pag-cycle, hindi niya mailalabas. Kaya nagkakaroon din siya ng uh, pagpupurma ng ganyang uh, pagyeyelo. Ayan ang mga ano, kung marumi, kailangan din every three months nililinis din yung uh, condenser unit. Kasi dito every three months kami naglilinis. Uh, kasi dito uso yung sun, sandstorm. Ngayon, meron pa mga ibang dahilan kagaya rin ng mga uh, pan motor. Pag mahina na rin yung ikot ng pan motor mo, pag mahina na yung uh, may problema na yung pan motor mo, uh, yun din ang mga dahilan kung bakit din nagkakaroon ng uh, ganyang problema. Tapos, yung capacitor, pag weak na yung capacitor mo, uh, hindi talaga gagana na maayos. Ibig sabihin, hindi ikot yung pan motor mo. Kaya dapat chine-check mo rin yung mga pan motor, uh, pan, pan capacitor pala, sorry. Yung pan capacitor mo, chine-check mo kung weak na ba o talagang uh, may problema na talaga yung kanyang pan motor. Kaya dapat chine-check mo rin yan para malaman mo kung doon ba nanggagaling yung problema kaya hindi nakakaikot ng maayos yung pan motor mo.
Kaya pag may mahina kasi yung fan motor mo, hindi na ilalabas nila yung uh, buga. Ah, hindi na ng, halimbawa kagaya sa condenser, hindi na mailalabas yung buga, yung init. Kaya nagkakaroon ng uh, uh, hindi magandang cycle yung refrigerant. Ganon din sa evaporator. Kailangan na-check natin yung uh, capacitor o di kaya yung fan motor mo. Siyempre, uh, yung uh, ano dyan, ang pinaka ano niyan, kung uh, ganyan lagi tapos kumakapal na at nagkakaroon na ng ano, checkin mo kasi baka nagkaroon ng uh, lacking ng ano ng uh, refrigerant. Ibig sabihin, meron siyang micro leak. Kaya unti-unti nababawasan yung refrigerant. Pag nabawasan kayo yung uh, refrigerant, nagpo-form din kasi ng yelo yan. Kagaya niyan. At mapapansin mo yan habang tumatagal, uh, kumakapal ng kumakapal yan. Gawa nga ng hindi na supresente yung kanyang uh, freon o, na tinatawag. Kailangan yan, uh, i-checkin nyo yung indoor saka yung outdoor kung mayroon leak. Kasi pag mayroon leak, mauubos yung inyong uh, refrigerant. Kaya yun ang sanhi rin ng pagkakaroon ng uh, uh, ice build-up kung wala ng refrigerant dahil doon sa micro leak. Ang micro leak kasi uh, habang tumatagal yan, uh, minsan kasi pag hindi na naagapan yan, dumadami yan doon sa mga tubo, kung mapapansin nyo. Uh, kaya dapat yan, uh, nire-repair nyo na agad, uh, hinangin nyo tapos reprocess nyo. Siyempre, kung wala naman micro leak at napapansin nyo talaga na wala naman problema lahat ng, uh, uh, ng mga sinabi ko, dito tayo sa panghuling uh, idea. Uh, ibig sabihin dito yung pinakalas na gagawin nyo kung wala kayo napansin leak, uh, malinis naman lahat. Yan nga, kung wala kayong napansin na problema, kung lahat naman chinik nyo, okay naman. Ang gagawin sa pinakahuli mga kasangkay, para mas maano nyo na, maiwasan na rin yung ganyan. Ang gawin nyo, i-reprocess nyo yung unit. Kasi merong minsan kasi nagkakaroon na ng moisture yung uh, system, kaya hindi na ganun ka ano yung uh, uh, kalinis yung uh, kanyang system, kaya nagkakaroon, humahalo siya doon sa refrigerant. Minsan kasi marumi na, gawa nga na sa sobrang tagal, sa sobrang tagal ng unit at matagal nang hindi nabubuksan, at kasi nagkakaroon ng problema doon sa mismong uh, uh, filter. Kaya yun ang gagawin niyo minsan kasi barado yung filter, nagkakaroon ng pagbabara, o di kaya yung mga mga tubo minsan nagkakaroon na yan ng, uh, siyempre sa sobrang gamit, uh, yung mga mga moisture niya hindi natin maiwasan yan, humahalo na dyan sa refrigerant, kaya hindi na ganun kalamig at nagkakaroon niya, sabi ko nga, sa pagbara sa mga uh, sa mga capillary. Gawin nyo, uh, pagkatapos may uh, ano uh, ma-reprocess, uh, ang gawin nyo dyan ay vacuumin nyo mga twenty minutes, lalo pag mahaba yung piping, vacuumin nyo kasi uh, para matanggal talaga yung pinaka-moisture niya dun sa loob. Tapos saka nyo kargahan ng refrigerant na bago. Tapos every three months, linisin nyo. Ganun din yung uh, filter ng uh, indoor, linisin nyo na rin uh, every month kasi marumi. Kahit sabihin mo yung ambience na hindi ganun ka, ano, ka, Alikabok, ah, linisin nyo, I maintain nyo lagi. Kailangan may preventive maintenance tayo na tinatawag. Ayan, sana naintindihan nyo. Kung mayroon man akong mali sa mga sinabi ko, paki-correct na lang. Paki-comment na lang dyan sa comment section below. Tapos kung hindi ka pa nakasubscribe mga kasangkay, pasubscribe naman kami at maraming salamat sa inyo. Pakishare na rin ng aming uh, video at paki-like. Sa lahat po ng mga kasangkay, maraming maraming salamat po sa suporta. At sana suportahan nyo yung aming video ng mga ginagawa about dito sa pagre-repair. Ayan, ako nga pala yung isang technician dito sa Saudi Arabia. Kung gusto nyo magtrabaho dito, uh, pwede kayo mag-comment dyan. Tutulungan namin kayo. Tutulungan kita. Ibibigay ko yung uh, ang uh, full details kung saan ako nag-apply at kung paano kayo makakarating dito sa pinagtatrabahoan ko, dito sa company ko. Ayan. Uh, mag-message po kayo at mag-comment uh, kung sino ang mapipili ko dyan sa magandang comment at mag-share. Magbibigay ako sa inyo ng load sa pasasalamat ko lang sa inyo. Maraming salamat dahil naka one thousand mahigit na tayo subscriber mga kasangkay. Ayan. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo lagi. At ako pa ay magsasabing ingatan ang sarili natin kasi yan ang puhunan natin para sa ating pamilya. Maraming salamat mga kasangkay.